Mga artistang natalo bilang mayor at vice mayor sa twenty twenty-five elections. Parehas na hindi pinalad bilang alkalde ng Maynila sina T V host entrepreneur Sam Versoza at Raymond Bagatsing na tinalo na nagbabalik serbisyo na si Isko Moreno. Si Yul Servo ay nabigong muling mahalal para sa posisyong hinawakan niya ng tatlong taon bilang vice mayor ng Maynila. Sa Makati City, bigo namang makapwesto bilang mayor si Victor Neri at maging ang nagbabalik politika na si Monsour del Rosario bilang vice mayor. Sa pagka-mayor, parehas ding hindi nakakuha ng panalo mula sa kanilang lugar ang mga aktor na sa D J Durano sa Sogod, Cebu, Emilio Garcia sa bayan ng Bay sa Laguna, Raymond Ronquillo sa Santo Tomas, Pampanga, ang dating It's Showtime director na si Bobet Vidanes sa Pililla Rizal at ang former dancer na si Mariposa Cabiquez para sa Meycauayan, Bulacan. Hindi rin sumapat ang nakuhang boto bilang mayor nina Angelika dela Cruz sa Malabon, Lito Camo sa Bongabong Oriental Mindoro at talent manager Arnold Vegafria sa Olongapo, Zambales. Wala ring swerte ang pagbabalik politika ni Anjo Yllana na talo bilang vice mayor ng Calamba, Laguna. Sa isang dikit na tatluhang laban para sa posisyon ng vice alkalde ng Cebu City, nabigo si Dondon Hontiveros na mauwi ang panalo.